Bigla ako nag-crave sa sardinas. Kasi naalala ko meron pala akong talbos ng kamote dito. So, kailangan ko na siyang itrim at lutuin. Ito yung dish na madalas namin kainin ng mga bata pa kami. Kasi nagtitipid yung mga magulang namin that time. I remember, pagka-uwi ng tatay ko galing trabaho, nagdadala siya nito ng talbos ng kamote. And then, niluluto namin right away. So, naggagayat lang ako dito ng bawang at sibuyas. Sayang nga, nakalimutan ko bumili ng kamatis. Tapos, ayun, nagsaing ako. Mga tatlong takal lang kasi ako lang mag-isa dito sa bahay. I think nag-start ako matutong magsaing mga around 8 or 9 years old. So, naglagay lang din ako ng tatlong tasang tubig. Ginagawa ko lang yung finger method pag magluluto ako para sa pitong katao. So, ayun, sinalang ko na sa maliit kong rice cooker. And nag-start na ako maggisa dito ng sibuyas, bawang, tas sardinas. And para di sayang yung sauce, nilalagyan ko ng tubig yung mismong can. And dinagdag ko na din yung talbos ng kamote dito and let it simmer. Tapos dinagdagan ko na siya ng paminta, konting asin, and ayun, may binili akong fish sauce dito. Alam ko bagoong isda sa atin to, diba? And finally, luto na yung kanin. The perfect rice, OMG. Nakakamiss yung dish na to kasi ito yung staple dish namin nung hindi pa kami sumasakses sa buhay. <laughs> Actually, marami pang pwedeng gawin sa talbos ng kamote at sardinas. Pero saka na pag nag-crave uli ako. Buti na lang talaga, tinanim ko yung sweet potato dito na umuusbong na yung mga talbos. So, may instant pang ulam na. <laughs> Craving satisfied!